Munyeta, Roger, Muna, Jong, Marisa, Yancy,
Mate, yan
Nong,
Klaro, kuha ang sunglass.
Dada, Farha, Sensei, Christine. Yan yung aming uh,
Putli.
Putli Ryan. <laughs>
Ganyan, no? Nag-single ako.
Ito na kami sa loob ng van.
Wala kay number kay Maridon.
Wala.
Mate, yung amin, no, ginagawa pa lang.
Yan, Ay, wow!
Mansion.
Wow! Malapit na, mate.
Malapit na sa airport.
Ilang square meter yan, mate? Parang ang laki.
Tubig.
Wow! Ang sarap.
May ano yung bahay mo?
Uy, sana. This is Bongao. My home.
Harap pakain kita niyo ini. Way panghati ko.
Hindi ko ba talaga maiwasang hindi pumunta sa Bongao tuwing umuwi ako galing.
Vlogger sinda mo.
Mag-ikot man siguro. Sundan lang natin sila, oh.
Sabi ko kay Marisa, uwi ako ng Zamboanga, ihatid ko lang yung t-shirt, uwi ako ng Maynila. Bago isip ko. Kasi patayin niya man ako.
Na, nag-advance party na yan sa Zamboanga eh.
I know.
Dahil parang nagbakit joke.
Yan siya. Hindi niya kaingatan dumatong ako.
Alam naman ni Joff kasi na reunion, kaya hindi siya nakikialam.
Hindi siya makisama. Yan ang kunwa dito pa kulong ko. Ayoko makisama ka ko ha. Time na yan. Ay, upat adlaw dalaga ako.
At least naiintindihan niya.
Marites tayo ini, Marites.
Malugay na tahay na.
Yung tipong aakyat ah, sa taas ako pero masakit tuhod ko.
Itawa na lang.
Tapos sasabihin mo, saglit-saglit lang, lagyan ko ng unan, masakit.
Malugay na tahay na.
<laughs> Patay tayo niyan. O, di ba? Eh, marunong mag-elbow to elbow yun.
Ito, ma, ito, mate, oh, mag...
Mampalam.
Oh, in fairness, ha.
Tao pa. Yung
Kung marami yan, tirhan mo ako kasi meron na ako estudyante kinder, fifty-six. Meron na akong sa provincial housing.
Saan bang school mo?
Meron na akong gift bag. Nagbigay kahapon yung bael. Ah, thirty-six lang binigay. Laki ako twenty.
One kasi, mate, dalawang school yun pinagsama.
Yes.
Yung sa kanya.
Kung may tira ba?
Oh, may...
Kasi maghanap pa ako ng twenty gift bag.
Kasi sa totoo, may Aligado Foundation kami.
Yes.
Na yan.
Ako nga.
Kasama, inimbita namin kaya ang Aligado Foundation.
Ano marayaw?
Maghanap nga ako. Magkasal. O, mayroon kasal.
Kaya nga tang yan, bedside ini.
Inside
Wow.
Say.
Bedside in.
Ministry of Labor and Employment. Ang ganda rin ng Bongao, guys. It's a small community.
Ako yung iba na mag-chat.
Pero mix na ang tao dito, halo.
Maya-maya. Yan nagsiya ko ko. Sarap sa buhay ko
Palanlan.
Ako, ako dahil ninagko, ako lang yung mga, mga foreigner inabot ko.
magbati ako.
Bako karoon na pa ako.
Oo.
Magsambong lang ako. Sambong ako. Napalipas oras na lang.
Ako niya, ako niya, niya. Nag-relax na sila ako.
Mga handsome ini, handsome usog. Sir, magad na ka, sir, kamo? Mga malingkat babae, tayo na kayo dyan. Tala, punta tayo doon.
Laka, kuha na, natugso ka na.
Bihing Tahik. Ito pala yung Bihing Tahik, guys. Si Liancy nandoon na?
Way ako rin sa kamardikaan.
Andun si Mate Yancy na, oh.
Ayun, oo.
<coughs> Ah, yun yung atin? Wow, amazing. Ang ganda. Hala guys, ang ganda dito. Super. Alay, engineer, way miyagad kamo? Andoon. Sa car. O, bigay muna sa'yo. Dali.
Walang pangalan.
Ano na, engineer? Bakit hindi ka sumama? Oo, hindi mo ko sinundo. Hinahanap ko pa naman yung Raptors mo.
Kahapon?
Kanina umaga.
Ah, bago lang ako sa ano, Sibuto.
Oh.
Okay. Oh, mari man ako. Ha?
Engineer Sally.
Siyon, Marisa!
Mag-classmate kamo. Oh. Mag-classmate sila yan. Grabe, ang ganda. Only in Bongao. Amazing. Ha?
Medyo manas ang boses ko dyan.
Dito yung aming Salakot.
dyan. Ang hirap pagka galing ka sa malalayo, pagdating mo sa mga iba talaga guys ang timpla.
Oh my gosh, gutom.
Ayan o, may binglo. Kumain kayo ng binglo. Saan na si
Guys, ang sarap. Putli Mandi. Ano dyan? Ano ito?
Chika lang.
Chika lang.
Lumpia. Lumpia. Binglo.
Binglo.
Binglo. Jualan.
Jualan. Oh my gosh, ang sarap. Satay. Oo, kanina kasi ano ako.
Para sa pay pag-tuwid kasi na po na.
Ano ba yung ganyan eh?
Huwag mong sabihin kay Marisa yung Putli Mandi.
Why concern sa ito mga maguntian ko? Paandig ko no kayo mo.
Hoy, wala ako rin ka na mo.
Baka ko na yung kwan nila Lia.
Ano? Tubig
Basher lang ang mayroon nakakari. Yan din.
Oo, basher.
Nami-miss ko na lang ngayon dahil.
Ay, ay, nayat Islain.
Ay, isla. Malayo, min.
Mahangin diyo.
Satay. Kakain tayo ng satay. Satay. Satay.
Tanggalin natin ito yung plastic. Iba pagtapunan natin basura.
Ayun o.
Para table.
Oh, yan to. Oh, yellow.
Hindi, oh, mailagay natin muna dito.
Kasi magamain mayor.
Ito na kami. Kakain kami, guys. Ayan. Yung pagkain Tausug Muslim. Yes. Go, Marisa.
Pang mga bata ng kukutin. Amo sa inyo kung makita nila nila ya. Yan diyan gusto mga
Oh my God.
Kagarin ay pangga. Ayan laro ng katan pa niya biyutang. Kung may kanya biyutang.
Oh my gosh. Ito na yun. Oh my goodness. Oh my God.
Ini nga ne, Bon.
Pugot.
Baling mo lang, yan din yan.
My favorite fish, pugot. After six years, ngayon na naman ulit makakain.
Baling mo, yan din yan. Ha? Baka nagipit dito, ah.
Ang sarap.
Ay, gilukad na na mo.
Super.
Picture-picture lang nato na muna.
Sasakyan.
Narami mau pat ini ka
Wow, ang laki.
Kukuha na na, ma'am.
Number mo, tawagan din kay mo, number mo. Ay, dapat pala, i-karitan kay Mananista.
Kinilaw.
It's okay.
O, agal-agal. Ay, muna
Oo, ah, okay.
Wow. Oh my.
Yan na ang iyong pangarap. Wala lang mangga.
Agar-agar.
Wala lang blatchan.
Ay, siyang lag.
Ang kamu, ang kamu mampalam basta? Na, meron. Sila balatchan.
Panggi ito, guys. It's cassava. Yung pinaka-rice namin dito.
Yan, siyang lag.
Siyang lag.
Di baka nagipit lang. Yan sa yan. Kasi ito kasi nagluwan ka ako na transfer.
Nagipit lang yan.
Kilaw. Agar-agar.
Ito, ano kaya ito?
Pansit. Pansit.
Ito mo nga, kala nagipit dito, ah.
Or naput sing kaya ba na natin bukod sila.
Ano to isda prito?
Baka ito tricycle, ah? Dalawa dito, no? Baka daw. Tawagin lang, no? Number niya. Saway mo. Ah, kita nakakita cellphone.
Marisa, yan yung M and M. Ang dami-dami niyan doon sa tulak mo.
Ilabas na lang. Ano? Hindi, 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 hindi.
Oo. Kasi ayaw nila maghiwalay sila.
Ayan.
So ito na guys, yung pagkain namin.
Kuha nito.
Shanglak.
Oh, may ice.
Shanglak. Shanglak is made of cassava. Ayan. So mahabang proseso ng paggawa nito guys. Ayan.
Ala,
Shanglak. Ito yung pugot.
dito ang ano,
Pugot. Use pugot in a sentence. Then ito yung kilaw.
Hindi, kasi ang dami pa naman labas-pasok.
Agar-agar. Chula.
Ito ato na doon na.
Oh. Chula ito. Right?
Sila ito.
Chula ito.
Ay, itanong nyo kasi mga ito bata-bata.
Pansit.
Kung sila may sanin bakas dito.
Fish.
Da, di ba ka? Sugod may mga bata-bata. Kasi di ba yung lamisan ni bakas dito? Dito yung phone. Na, amo daw bata-bata. Nababarangin daw ako lalok maramo. Kasi bang kita lang di ba na problema. What is this?
Kung tutuusin, kung tutuusin bang niya gamit, nakaangat na mas
Dapat din ang daw, hindi lang
Magkano lang ko si
Oo, maganda daw. Baka makita mo muna kayo.
Ayaw magtawag. Uy, parang tayan. Hindi makakita. Oh, biasa kita sila kayo. Ha? Di makakita ko explain ko tama ba In in bahaya makakita sa ang kansa pagdulong ko sa siya. Ako na nakapagtawa na na. Kaya na ayaw ang sa mga mama. Hindi ko kaya na ako kakilala kakilala niya. Kakilala niya kakilala niya.
Ah? Kaya, ano sabi ko na kayo?
Kaya nga ako, Zoom seven five four. So nagsumba ako four thirty A M to six A M.
Ay, dito ko nakita.
Rest ako fifteen minutes makamay. Sa yun pala, masakit ako masakit pa.
Busog na.
Wala ko magtira.